Nanukado rin sa South of Sydney, Australia, alang sa wow Balita, kini si Jean Alegrado Green, Cheers Karkar, Cheers Wow FM. May yung buntag mga kawaw, labi Valerie Kawaw Sir Ronnie og o mga listeners diya sa Karkar o sa Silingang Lungsod. Usaka ka-nurse, naghubo sa iyang PPE para makigilawa sa usa ka-pasyente nga na positibo sa COVID-19 na suspensong kini nurse humang kini mo ang kong gihubo niya yung PPE o personal protective equipment para makikihilawa sa usaka pasyente na, na sa COVID-19 diha sa si kasilya sa hospital. Kini makakurat nga panghitabo nga posibleng kining pasyente o nurse madimanda humang kining lalaki ng hambog sa social media. Human ma-viral ang mga post, gi-question ang duha o ni angko nga tinuod ang mga storya o nahitabo diha sa kasilya sumang gihubo sa nurse ang iyang PPE. Kitaho nga kining Maong nurse nagtrabaho sa Isma Athlete Quarantine Facility sa Jakarta atong at panahuna. Gitaya sa otoridad ang duha kuman sila ni Angkon o ang lalaki na kita nga positibo gihapon sa coronavirus, samtang ang nurse nagnegatibo sa COVID-19. Gikumpirma sa mga opisyalis nga pwede kini sila mag-atubang ang criminal prosecution under Indonesia's pornography law, pisan pa ang post dili pornographic. Kung kini sila makonbekto ang krimi ng dalaw sentensya nga napulo ka tuig sa priswan, kada usa kanila. Gitag na ni Nostradamus ang asteroids kagutom og zombies sa usa ka makalisa nga tuig 2021. Kung kamo nagtuo nga dili maayo kining tuiga, paabot ang tuig 2021. Kining French philosopher nga si Michael de Nostradamus, gitag na ang kagutom, makagunog nga asteroids o gibisan pa ang zombie apocalypse sa so umaabot nga dusi kabuwan. Si Nostradamus nga namatay atong tuwig 1566 na ila sa makahalo og sakto nga pagtagna sa umabot nga panghitabo sama sa Apollo 11 moon landing, assassination sa JFK, 9/11 ug ang World War II. Apil sa iya makahadlo ka panagna sa 2021 nga ang Russian scientist magmugna ang biological weapon na maghimo og virus nga mahimo sa mga tawo nga zombie. Sigon sa iyang gisuwat, few young people have dead to give a start Then through spite he will cause the others to shine, and in exalted place some great evils to occur. Sad concepts will come to harm each one, temporal dignified, the mass to succeed, fathers and mothers dead of infinite sorrows, women in mourning, the pistol she monster, the pistol and she monster, the great one to be no more, all the world to end. Kung dili pa kinimakalisan, gitag na po ni Nostradamus na kaguto magmugnaw kagubot sa kalibutan. Gitag na po ni Nostradamus na ang kalibutan madugmok tungo sa solar storms o dagko na kumita ato sa kapaskuhan. Kining na ni Nostradamus na kadawat o kritiko tungo'y kadili-klaro o kasagaran sayop, lakip na atong tuig 2012 nga iyang gitagna nga ang kalibutan matapos, apan sa pagtinood wala matapos ang kalibutan. Before ko mga kawaw, happy listening diha sa Lita Store sa My Poblasyon 2 o Happy New Year kanatong tanan. Gikan sa South of Sydney, Australia, alang sa Wow Balita, akin si Jean Alegrado Green. Choose car, choose Wow FM.